Bakit ayaw mabuo or natutuyo yung mga bunga ng ating mga tanim? Hello mga ka-agri! Yan po yung katanungan na sasagutan natin sa video na to. So napakasimple lang po ng dahilan na yan kung bakit nangyayari yan sa ating mga tanim. Una, hindi po siya napopollinate. So ibig sabihin, hindi po nalilipat yung pollen galing po sa lalaking bulaklak papunta doon sa babaeng bulaklak. Kaya hindi po nabubuo yung mga bunga. So ito po yung isang example. Ito po yung ating tanim na pipino. So yung kanyang bunga, bigla na lang pong nanilaw, natuyo, tapos malapit na rin siyang malaglag. So ang nangyari po dito, hindi na ilipat yung pollen. So hindi siya na-pollinate ng mga pollinators. So yan po yung makikita natin sa ating mga tanim pagka hindi lumalaki yung ibang mga bunga. So tulad po dito, ayan, meron siyang bunga dyan sa dulo. So yan, pag hindi siya na-pollinate, ganito rin po yung mangyayari sa kanya. Pero once na nailipat po yung pollen ng lalaking bulaklak papunta sa babaeng bulaklak, ang mangyayari po dyan, mabubuo at lalaki na yung ating mga bunga. So yan po nangyayari sa mga pipino, ampalaya, upo, ng pakwan, ng melon, ng kalabasa. So tulad po dito sa tanim natin pakwan, kung yan po ay hindi na pollinate, ang mangyayari po dyan, bigla na lang siyang maninilaw, tapos malalaglag na lang po yung bunga. So para malaman natin yung lalaki at babaeng bulaklak, sa mga cucurbits tulad ng pakwan, melon, pipino, ampalaya, upo, kalabasa.
Yung lalaking bulaklak, yan po yung bulaklak na walang bunga.
Yung babaeng bulaklak naman, yan po yung bulaklak na merong bunga. Sa mga solanaceous naman tulad ng sili, ng kamatis, ng talong, yung lalaki at babaeng nandun po sa iisang bulaklak. So pag yan nadapuan po ng mga pollinators or naalog yung mga dahon, dyan na po nabubuo yung mga bunga ng ating mga solanaceous. Sa talong ganun din. Ayan, o. Kung titignan natin, ayan, andyan na po sa loob yung kailangan niya para mabuo. So pagka napagpag or pinuntahan niya ng insekto, yung mga pollen na yan, mabubuo yung mga bunga. Lalaki po yung mga bunga tulad nito. Ayan. So naman yung ibang mga bulaklak. So mapapansin natin yan kapag ka successful po yung pollination tulad nito. Ayan, o. Tuyo na siya pero meron siyang laman sa loob. So ibig sabihin nabuo yung bunga. So tawag din po dito sa kanila yung self-pollinating na plants kasi po nandyan na yung kailangan niya sa iisang bulaklak. Pero hindi ibig sabihin na self-pollinating, kaya niya na mag-isa. Kailangan pa rin po ng intervention ng mga beneficial insects or ng tao. So ginagawa din po yung manual pollination para mas mataas yung uh, percentage na mabuo itong mga bunga. Dito po sa mga solanaceous, pwede natin i-brush itong mga bulaklak na yan. Pwede kayong kumuha ng maliit na paintbrush or yung cotton buds. I-brush nyo lang po yung loob na yan para mahalo at mabuo yung mga bunga. So ganoon din po sa mga sili. Kung gusto nyo mag uh, cross-pollinate or mag-breed ng sili, ganoon din po yung ginagawa. Pwede kayong magpahid ng brush dito sa sili ng labuyo, tapos i-brush nyo siya sa ibang variety. So pwede po silang mag-mix, no? Pwedeng umanghang yung ibang mga variety. Dito sa mga kalamansi, ganun din. Nandyan na rin po yung kailangan niya sa isang bulaklak. So pag yan nadapuan ng insekto or naalog yung, yung puno, pwedeng mahalo yung pollen. So mabubuo na yung bunga ng ating kalamansi. Then dito naman sa cucurbits, kailangan po itong pollen dito sa lalaking bulaklak, malipat doon siya sa babaeng bulaklak. So pwede natin din gawin yung manual pollination or hand pollination. Pwede kayong pumitas ng bulaklak, tapos ipapahid nyo po dun sa bulaklak din na nasa bunga. So tulad po dito. So ito bunga din siya. Ayan. Ngayon kasi hapon na, kaya kung mapapansin nyo po, sarado na yung mga bulaklak. Kaya ang advisable po kapag ka ginagawa itong manual pollination, hanggang alas diyes po ng umaga para fertile pa yung mga bulaklak. Kasi pag hapon, ayan, pansinin nyo po, yung iba tuyo na, yung iba sarado na yung bulaklak. Ganon din po sa mga babaeng bulaklak, ayan, sarado siya. Pero kapag ka umaga, mapapansin nyo po nakabukas yung mga bulaklak na yan. So dun po natin gagawin between uh, early morning hanggang alas diyes po ng umaga para siguradong mabuo itong mga bunga natin. So para naman po alagaan itong mga bunga na to, iwasan po natin magdilig ng gamit po yung hose. Kasi kung hose yung gagamitin natin, tapos pinusit nyo lang po sa halaman, pwede pong mabasa yung mga bulaklak na yan. Pwede niya pong ikasira. So kailangan hindi mabasa, lalo na po yung mga bagong sibol na bulaklak. Pwede kasing masira yung pollen, so hindi niya na maililipat yung pollen dun sa mga female na bulaklak. So kung hose yung gagamitin ninyo, i-direct nyo lang po dun sa pinakapuno para hindi siya tumalsik. Then, para alagaan naman yung ibang mga bulaklak at bunga ng ating tanim, pwede po kayong mag-apply ng mga calcium-rich fertilizer. So nakakatulong yung calcium para patibayin po yung kapit ng mga bulaklak pati ng mga bunga ng ating mga tanim. Tapos nakakatulong din siya para tumibay yung ating mga tanim kasi kumakapal po yung cell wall ng ating mga tanim, hindi sila basta-basta nagkakasakit. So yung mga source po natin ng calcium, yung balat ng itlog, yung mga buto ng hayop, buto ng manok, ng baka, ng baboy, pwede po natin siyang ihawin or durugin. Tapos pwede rin natin gawin yung calcium uh, phosphate. So gawa din po yun sa eggshells or buto ng hayop. Sa lahat po ng cucurbits, yung kalabasa, yung isa sa madalas hindi po nabubuo yung bunga. So mas advisable kapag may tanim po kayo na kalabasa, ipaasawa nyo po yung mga bulaklak or gawin nyo yung manual or hand pollination. Kung medyo malapad-lapad yung inyong taniman, talagang mas magandang tiyagain para tumaas po yung percentage na mabuo yung mga bunga. Pero kung gusto nyo po ng mas maraming pollinators na pumunta sa inyong garden, pwede rin kayong gumawa ng natural insect attractant o yung flower garden. So maglagay po kayo ng iba't ibang klase ng bulaklak. Kung meron kayong makukuhang cosmos, mas maganda kasi yun po, lapitin din ng mga beneficial insects. Tapos, nagre-repel din siya ng mga peste. Kaya magandang gamitin po yung marigold. Ang ginagawa po nung iba para maprotektahan yung kanilang garden, nakatanim po yung marigold paikot ng kanilang garden para walang makapasok na peste. So, depende po yung sa style nyo, pwede naman po yung ganon. Sa akin, ginawa ko siya sa gitna para ma-maximize ko po yung space. So, paikot naman dito yung aking mga tanim. So, yung mga bulaklak o yung mga nag-a-attract na mga insekto, nandun po sa pinakagitna ng aking garden. So, sana po nakatulong yung information na to. Sana nasagot po namin yung katanungan kung bakit hindi nabubuo yung bunga ng ating mga tanim. So, sana po tulungan nyo kami i-share yung mga information para makatulong po tayo sa iba. Maraming salamat po. Happy farming!